Kamusta, mga kaalam? Sa video na ito, ating pag-uusapan ang tungkol sa mga kilalang personalidad na nagkaroon ng tapang na hamunin ang Diyos, pero matapos nito ay hindi inaasahang namatay. Mula sa mga musikero, artista, hanggang mga negosyante. Kilalanin natin ang ilan sa mga taong naging kontrobersyal ang kanilang huling sandali dahil sa kanilang matapang na mga salita at kilos laban sa pananampalataya. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga bagong kwentong puno ng misteryo at kababalaghan. Una, si Christina Young, journalist. Si Christina Young ay isang prominenteng mamamahayag mula sa Jamaica na kilala sa kanyang matapang na estilo sa pagsasalaysay ng mga balita. Noong 2006, matapos ang isang live broadcast, nagbigay siya ng kontrobersyal na pahayag na hindi umano niya kailangan ng Diyos sa kanyang buhay. Sa parehong araw, naganap ang isang insidente na labis na nakaapekto sa kanya. Habang siya ay nasa daan patungo sa isang event, siya ay inatake ng mga armadong tao na nagresulta sa malubhang pinsala. Ang kanyang aksidente ay naging paksa ng matinding usapan at haka-haka sa mga tagapanood at sa buong komunidad. Ang ilang tao ay mabilis na nag-uugnay sa insidente at sa kanyang pahayag. Iniisip na maaaring ito ay isang babala o tanda. Bagaman walang konkretong ebidensya na nag-uugnay sa kanyang sinabi at sa aksidente, ang pangyayari ay nagsilbing paalala sa marami tungkol sa kahalagahan ng pananampalataya at respeto sa mga paniniwala ng iba. Ang kaso ni Christina Young ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon. May mga naniniwala na ito ay isang seryosong paalala, habang ang iba naman ay nakikita ito bilang isang simpleng pagkakataon na hindi dapat palakihin. Pangalawa, si Bon Scott, musician. Si Bon Scott, ang lead vocalist ng kilalang rock band na AC/DC, ay naging tanyag hindi lamang sa kanyang talento, kundi pati na rin sa mga makapangyarihang lyrics ng kanilang mga kanta. Isa sa pinakakontrobersyal na awit na kanyang isinapubliko ay ang Highway to Hell na tumutukoy sa isang buhay na puno ng pagsubok at kawalang takot sa kamatayan. Dahil sa masigasig na tema ng kantang ito, nakilala si Scott bilang isang musikero na hindi natatakot magtanong sa mga usapin tungkol sa buhay at kamatayan. Ngunit noong 1980, sa edad na 33, biglaang pumanaw si Bon Scott dahil sa alcohol poisoning. Ang kanyang di inaasahang kamatayan ay nagdulot ng matinding pagluluksa sa kanyang mga tagahanga at sa industriya ng musika. Para sa ilan, ang pagkamatay ni Scott ay isang babala na maaaring may mga bagay na hindi dapat balewalain.
Pangatlo, si George Carlin, comedian. Si George Carlin ay isang komedyante na kilala sa kanyang matalim at minsang kontrobersyal na mga biro tungkol sa relihiyon at iba pang sensitibong issue. Sa kanyang mga stand-up comedy specials, madalas niyang tinutuligsa ang mga konsepto ng pananampalataya at mga institusyong relihiyoso. Isa sa pinakatanyag niyang pahayag ay ang isang linya mula sa kanyang palabas na nagsasabing, "Kung may Diyos, patamaan mo ako ngayon." Ang mga ganitong biro ay nagdulot ng malalaking reaksyon mula sa mga tagapakinig, na ang ilan ay nagalit habang ang iba ay nakatagpo ng kasiyahan sa kanyang mga pagpapahayag ng hindi pagkakasundo sa mga tradisyonal na paniniwala. Bagaman walang direktang koneksyon sa kanyang mga pahayag at kamatayan, si Carlin ay pumanaw noong 2008 dahil sa sakit sa puso. Ang kanyang pagkamatay ay nagdulot ng matinding kalungkutan sa mga tagahanga at sa industriya ng komedya, ngunit ito rin ay nagbigay daan sa mga pagninilay-nilay tungkol sa relasyon ng humor at pananampalataya. Maraming taga-subaybay ni Carlin ang nagbigay ng kanilang mga opinyon na maaaring hindi nagustuhan ng Diyos ang kanyang mga biro, habang ang iba naman ay itinuring na ang kanyang estilo ng komedya ay isang malayang pagpapahayag ng mga opinyon, isang bagay na sa kanyang pananaw ay may karapatan siyang gawin bilang isang komedyante. Pang-apat, si Thomas Andrews, shipbuilder. Ang arkitektong si Thomas Andrews ang namuno sa paggawa ng RMS Titanic, ang barkong itinuturing na hindi mapapalubog. Sinabi niyang walang makakalunod dito at ito ay perpekto. Ngunit noong Abril 14, 1912, sa kanyang unang paglalayag, bumangga ito sa isang iceberg at nalunod na ikinasawi ni Andrews at libo-libo pa. Ang kaganapang ito ay nagbigay daan sa mga haka-haka na tila hinamon niya ang kapalaran. Panglima, Tancredo Neves, politician. Si Tancredo Neves ay dating pangulo ng Brazil na nagpahayag na kapag siya'y nanalo sa eleksyon, kahit ang Diyos ay hindi makakabawi ng kanyang tagumpay. Nanalo nga siya, ngunit hindi man lang siya nakapanumpa bilang pangulo dahil bigla siyang dinapuan ng malubhang sakit at namatay bago ang kanyang inaugurasyon. Marami ang naniniwala na tila karma ang kanyang kinaharap matapos ang paghamon sa Diyos. Pang-anim, si Marilyn Monroe. Aktres. Kilala si Marilyn Monroe bilang simbolo ng kagandahan at kasikatan sa Hollywood. Sa isang pagkakataon, inanyayahan siya ni Billy Graham, isang kilalang Christian evangelist, na magbalik loob sa Diyos. Ngunit sagot ni Marilyn, "Hindi ko kailangan ng iyong Diyos."
Pagkaraan ng ilang araw, natagpuan siyang wala ng buhay, sanhi ng diumano'y drug overdose. Maraming nagsasabing ang kanyang trahedya ay may kaugnayan sa kanyang matapang na pagtanggi sa Diyos. Pangpito, si John Lennon, musician. Ang isa sa pinakasikat na miyembro ng The Beatles, si John Lennon, ay minsang nagsabi na mas sikat pa raw ang kanilang banda kaysa kay Jesus. Sa panahong iyon, tila wala siyang paggalang sa mga tradisyonal na pananampalataya. Noong Disyembre 8, 1980, binaril siya ng isang tagahanga sa labas ng kanyang apartment. Para sa mga deboto, ang pagkamatay ni Lennon ay tila resulta ng kanyang pahayag na hinamon ang Diyos. Pangwalo, si James Dean, actor. Kilalang rebelde si James Dean, isang batang artista na sinasabing walang kinakatakutan. Bago ang kanyang huling biyahe, sinabi pa niyang, "Sigurado akong makakaligtas ako sa lahat ng bagay." Sa kanyang pagmamaneho, nagkaroon siya ng matinding aksidente at namatay sa edad na 24. Ang kanyang huling pahayag ay tila naging sumpa na naganap sa loob lamang ng ilang minuto. Pangsyam, si Jim Morrison, musician. Ang frontman ng The Doors, si Jim Morrison, ay isa sa mga pinaka-iconic na personalidad sa larangan ng rock and roll. Mahilig siyang magsalita tungkol sa kamatayan, sinasabing hindi siya natatakot dito. Noong 1971, sa edad na 27, siya ay natagpuang patay sa kanyang apartment sa Paris. Maraming mga tagahanga ang naniniwala na ang kanyang walang takot na pananaw sa kamatayan ay tila isang uri ng hamon sa Diyos. 10 at huli, si Christopher Hitchens, writer. Ang manunulat at kritiko na si Christopher Hitchens ay isang outspoken atheist. Kilala siya sa kanyang mga libro at debates na tinutuligsa ang konsepto ng Diyos at pananampalataya. Noong siya ay nagkasakit ng kanser, marami ang nagtanong kung siya ay magbabalik loob. Ngunit nanatili siyang matatag sa kanyang paniniwala hanggang sa kanyang huling hininga. Ang kanyang kamatayan ay naging simbolo para sa ilan na hindi kayang iligtas ng kanyang mga argumento ang kanyang buhay. At ayan, ang 10 sikat na tao na namatay matapos hamunin ng Diyos. Bagaman iba't iba ang kanilang mga kwento, lahat sila ay may isang bagay na pinagkapareho. Ang tapang na hamunin ang kaisipan ng pananampalataya at ang trahedyang sumunod dito. Ano sa tingin niyo? Ito ba'y simpleng coincidence o may mas malalim na dahilan sa likod ng mga pangyayaring ito? Huwag kalimutang i-comment ang inyong opinion sa baba at i-share ang video na ito kung nagustuhan ninyo. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kakaibang kwento na aming ihahatid sa inyo. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.